So, ayun mga par. Iniwan na kami ng nanay na itong anak ko mga par. Kasi nga mga par, sumama na sa ibang lalaki mga par. Yun mga par, wala na kaming mama mga par. So, yung bata mga par, iniwan ko na, iniwan sa akin mga par. Tapos, yung trabaho ko mga par, hindi ko siya madala sa trabaho mga par. Tapos yung pampers mga par, konti na lang yung mga par. Wala pang gatas mga par. Bibi, kahit wala si mama, bibi. Iniwan ta, bibi. Sumama sa isang lalaki, sa isang lalaki, bibi. Pinagpalit tayo, bibi. So, yun mga par, pinagpalit kami. Kasi nga, kasi nga mga par, yun. Sabi niya mga par, umabroad daw siya mga par, nandun sa abroad. Pero yun pala mga par, sumama na sa, sa lalaki niya mga par. So, andun. Nalaman ko lang mga par, nag-post sa Facebook mga par. May kasama siyang lalaki mga par. Iniwan kayo mga par. No. Bibi. Kahit wala si mama, bibi. Bubuhayin kita, bibi. Bibi. So, kahit sobrang hirap mga par, pero bubuhayin ko yung anak ko mga par. Hindi ko, hindi ko ano, uh, hindi ko, di, no, pabayaan yung anak ko tapos hindi ko ibibigay sa kanya mga par. Kasi nga, sabi niya mga par, hiwalayan daw kami tapos kukunin niya ang bata, pero ayaw ko mga par. Kasi nga bubuhayin ko ang anak ko ito mga par. Kahit single dad tayo mga par, okay lang yan mga par. Bibi. Kaya nga mga par, wala, wala pa, wala pa kaming pampers ngayon. So tingnan yung pampers mga par, ito lang yun mga par. Ay, ito na yung pampers mga par, lasa lang. Kaya, kaya sa lahat na nandyan, bibi, kahit wala si mama bibi, kahit sumama sa lalaki bibi, wala na yung mama bibi. Nag-abroad siya bibi, abroad. Wala na talaga mga par. Iniwan na kayo mga par. Kahapon sa mga par, chat sa akin mga par. Sabi daw yung mga par, kunin na yung bata mga par. Tapos sabi ko sa mga par, hindi ko, ano, uh, hindi ko payag mga par. Kasi nga, doon, doon na siya sa lalaki niya mga par. Sabi niya mga par, mag-abroad daw siya mga par, pero hindi pala. Kawawa na yung baby ng mga par. Ayun mga par, natutulog. Tulog. Yeah.
So I don't have um I have broken family, guys. So I have this my daughter, no mother, alone. She's alone right now because my mother's go far away into Manila. Wala na. Nandun na rin sa Manila, mga par. So, kawawa ko yung kawawa yung anak ko, mga par. Hindi. So ayun mga par, update ko kayo mamaya mga par sa amin. So yan lang.